Birthday, Ate Jewel. I love you.
Mga ibon, mga ka-showbiz, magandang gabi. Binabati po natin si Jewel Clarice Jaranilla ng happy 12th birthday. Aka JC Pigeon Fancier. Stay healthy and safe. Tapos mag-aral mabuti. Mahal na mahal ka ni daddy mo, ni papa mo, saka ng iyong kapatid. Sana makatapos ka ng pag-aaral mo. Tapos dasal ko rin ang pagiging maayos ang kalagayan nyo ng buong pamilya nyo lagi. Tapos sa pag-iibon naman, eh, nandyan lang yan. Enjoy nyo lang. Happy birthday ulit. God bless.
Hi, Jewel Clarice Jaranilla of JC Pigeon Fancier. I'm Junboy Cabahug of Dynamic Loft. Bumabati ng happy happy 12th birthday sa'yo. I wish you all the best. Lumaking may takot sa Diyos and God bless you.
Happy, happy 12th birthday, Jewel Clarice. JC Pigeon Fancier. Sana mag-aral kang maigi at matupad ang pangarap mo. Happy, happy birthday.
Good morning mga kalapatids and happy 12th birthday, Jewel, aka JC Pigeon Fancier. Wish you all the best and good luck sa race. At yun, happy birthday ulit.
JC, Jewel Clarice, happy 12th birthday sa'yo. Sana matupad din mga pangarap mo, magkaroon ka ng high grade sa school, gabayan ka ni Lord, ilayo sa anumang sakit, karamdaman, at ma-enjoy mo yung birthday mo. Happy 12th birthday ulit, ingat palagi at God bless.
Happy birthday sa'yo, Jewel Clarice Jaranilla. Wish ko maging healthy ka sa araw-araw at sana seryosohin mo ang pag-aaral mo at tapusin ito para sa iyong magandang kinabukasan. At sana rin dumami pa yung subscriber. Muli, happy birthday and God bless you. Good luck sa mga race.
Yo, what's up? Gusto ko i-greet si Jewel Clarice Jaranilla, aka JC Pigeon Fancier. Happy, happy birthday sa'yo.
And sana pagpatuloy mo lang yung magandang ginagawa mo, yung pagbabanding nyo as family. Maganda yan, maganda. Nakakatuwa, nakakalibang na yung isang family nagbabanding, nagkakasundo sa mga hilig nila. Yun. At saka sana is maabot mo yung mga pangarap mo. And then, basta just keep up the good work. Lahat naman ng bagay ay nakukuha sa tiyaga. Dasal lang din lagi. Ingat and God bless you.
Oh, happy birthday nga pala kay Jewel Clarice. Happy 12th birthday. Alias JC Pigeon sa YouTube. I-subscribe niyo po ang kanyang YouTube para dumami siya subscriber at viewers. Sana po ay kumita siya ng malaking milyon-milyon. Jewel, mag-aral ka mabuti at sana matupad ang iyong mga pangarap. At huwag mo kalimutan mahalin ang iyong mga magulang at pamilya. Sana ay more success sa inyong pamilya. Yun lang po. Maraming salamat.
Hi, JC. Happy birthday. Kuya Enchong mo to from WPFC. Maging mabait kang anak kay paring Jerry Jaranilla. And mag-ingat palagi. Stay safe. Again, happy birthday sa'yo. Enjoy your day.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ate Jewel. Happy birthday, Ate Jewel. Sana lumaki kang mabait at huwag kang magda-diet. At yung tigyawat mo, dumadami. Kumain ka ng mabuti at lagi kang susunod sa papa mo. Happy birthday ulit, Ate Jewel. Love you! Love you! Happy birthday! Yeah! Happy birthday! Love you!
Happy, happy birthday sa'yo, no, baby! JC, mga kalapatids, ano, ayan, happy birthday! And more birthdays to come, ang tinaguriang JC Pigeon Fancier. Unang meet namin yan, mga kalapatids, is ganito pa lang siya. Ngayon, dalaga na! <laughs> Grabe, malaki na yung bata. So, sana, lagi ka sumunod sa magulang mo. Sana palagi kang mag-aral. Wish ko lang, sana maging successful lady fancier ka hanggang sa paglaki mo. At sana huwag pabayaan yung pag-aaral mo. As laging sinasabi ng mga parents mo na napakabait sa'yo. Happy birthday! Sana masaya ka ngayong birthday mo. Magkalapati tayo hanggat gusto natin, pero wag na wag na wag mong pabayaan yung iyong pag-aaral. Happy birthday! Ingat ka dyan! Enjoy your day, baby!
Hi, Jewel! Happy, happy birthday sa'yo, baby girl. Sana ma-enjoy mo tong birthday mo at sana nakahabol yung greetings ko sa'yo. Wish ko lang sa'yo sana mas lumago pa yung channel mo. Pagbutihin mo maigi yung pagiging vlogger mo, pagiging mabuting fancier mo, at pagiging mabuting bata. Sana lahat ng pangarap mo matupad mo and ingatan mo lagi yung kalusugan mo para safe din kayo ng family mo. So, ayun lang. Happy, happy birthday ulit. Thank you so much sa support mo sa akin at sa channel ko. So, thank you. Bye-bye. Enjoy!
Happy
Happy, happy birthday sa'yo!
Happy birthday sa'yo,
happy birthday!
Happy birthday, Ate Jewel. I love you.
So yan nga no mga kalapatids, at napanood ni JC yung kanyang mga short message video ng ating mga kalapatids na matitindi. JC, anong masasabi mo sa ano? Sa mga bumati sa'yo?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumati sa akin.
Ano?
<laughs> Eh, gutom kasi ako eh.
Ano?
<laughs> Nagugutom.
Bilis!
Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumati sa akin at more subscribers to come pa po mga kalapatids. At wala ano, maraming maraming salamat po sa lahat ng walang sawang pagsuporta sa aking channel.
So yan nga no mga kalapatids, at napanood na natin yung mga bumati kay JC. Maraming salamat sa inyo at sa mga walang sawang sumusuportang tunay sa aming channel. Tutok lang tayo lagi. Pangako namin magbibigay kami lagi ng kasiyahan dun sa ating channel. So hanggang dito na lang, maraming salamat.
Maraming maraming salamat po mga kalapatids.
O, kanta na, kanta na. Kanta na, dali.